Magandang hapon sa lahat. Bumalik ako sa Jet Enterprises para matapos ko yung bahay ko. Ang Jet Enterprises ay susi sa pagyaman. Abutin natin ang makakaya natin. Minimum three hundred sa pagsali sa Jet Enterprises. Ang nagpasok sa akin si Joseph Ben Torres. April three ako pumasok pero umalis ako. Nalabas ko yung kapital ko, hindi na ako makabalik. Ngayon ako bumalik para matapos yung bahay ko at mapagawa natin kita sa Jet Enterprise. Legit talaga. Ang nagpasok sa akin si Joseph Ben Torres. Ang unang video na makikita ninyo, siya ang nagpasok sa akin sa Jet Enterprises. Kung sino ang gustong pumasok, huwag na kayong magpahuli. I-chat nyo ako para ma, ma, mabigay ko sa inyo o paano pumasok sa Jet Enterprise. Thank you. Ito si Joseph Ben Torres ang nagpasok sa akin.
Ba mas nagiging matatag.
Life. May these things teach us a lesson that will augment our knowledge and strength we can apply.
Ito, member po ito lahat sa Jet Enterprise. Nagdasal sila. Ito yung dashboard, bawat isang tao makikita natin yung ilan yung kapital o ilan yung tubo sa bawat dashboard ng isang tao. Ito yung mga dashboard nila, ito yung kapital at total. Ito yung total nila sa bawat isa. Depende sa inyo kung magkano ang kapital. three hundred minimum ang kapital. Nasa inyo na kung ilan. Ito yung dashboard, no? Pag dito na sa taas, ibig sabihin yan, makuha mo na yan. Yun ang total lahat. Ito, iba din ang may-ari ito na dashboard. Pag nasa taas na yung total sa may S, makuha mo na. Withdraw na yun. Kung sa GCash, dinaan yung pera mo, automatic papasok sa GCash yan. Ito, iba din ang may-ari. Marami ang mga member na dito at pwede maging mag-team tulad nila, isang team din. Ito mga member.
At sumabay sa ginhawa ng buhay dito sa Jet Enterprise, liligaya ka ng tunay.
Ito mga member na nakakuha ng sa kanilang kita at legit. Pag maka-withdraw ka sa kita mo, mag-open ka din ng kamera tulad nila.
Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay, kasaganahan, Gets go!
Ito yung nakakuha sa mga kita nila.
Kasaganahan, Gets go! Kasaganahan.
Sila ay kumikita na.
Ito si Joseph Venturis.
Sobrang laking tulong na po ito sa pamilya ko, guys.
Ito yung pera niya, malaki na.
Dahil dito sa Jet Enterprise,
Ito yung mga member nga nakakuha sa mga kita nila
Dahil sa Jet, ang susi ng
na sumasali.
Sali na sa Jet Enterprises.
Oh, maraming pera, maraming hawak. Wala kang ginagawa na trabaho.
Oh, sige. Bye-bye.
Kapital lang
Jet Enterprises, susi ng Dahil sa Jet,
ang meron. Hindi katulad sa magtrabaho na pawis-pawisan ka.
Dito sa Jet Enterprise, ang susi sa pagyaman.
Dito, hindi pinapawisan. Walang ginagawa.
Thank you.
Tingnan mo lang yung dashboard mo kung napuno na ba.
Dito sa Jet, ang susi ng payaman.
Tulad ng pera yung hawakan nila.
Dahil sa Jet Enterprise, ang susi ng pagyaman. Thank you.
Marami.
Enterprise, ang susi ng pagyaman.
Ito ang nagpatunay.
Maraming salamat.
Dahil po sa Jet Enterprise, ang susi sa pagyaman. Maraming salamat.
Jet Enterprise, ito ang susi na ating pagyaman.
Jet Enterprise.
Sa Jet Enterprise, ang susi sa pagyaman.
Dahil sa Jet Enterprise, ang susi sa pagyaman.
Jet Enterprise, ang susi sa pagyaman. God bless.
Thank you, Jet Enterprises, ang susi ng pagyaman. Pagyaman. Thank you.
Dahil sa Jet Enterprise, susi sa pagyaman.
Sa Jet Enterprise, ito ang susi ng pagyaman.
Ikaw, papahuli ka pa ba? Tara na dito sa Jet Enterprise. Sumabay sa biyahe patungo sa tagumpay dahil ang Jet Enterprise ang susi sa pagyaman.
Here we go. All we need is an open road. Here we go. All we need is an open road and a chance to see a never-ending world that's beautiful.
Talagang yayaman tayo, wala tayong ginagawa. Basta may kapital nga pwedeng ipasok, ipasok natin. Hindi pa huli ang lahat. Baka maabutan pa tayo ng sama sa, sa utak. Ito si Sir, mabait na tao po ito. Siya ang nag-assist sa akin kahit nagkamali-mali. Sorry sir. Hindi na maulit kahit nagkamali. Pero okay ka lang palagi. Saludo ako sa iyo, sir. Kung sino gusto sumali, chat nyo lang ako para mabigay ko kayo ni Sir Santino. Thank you.